Paano balatan ang labong or bamboo shoot? Ganito yan best, kailangan mong alisin ang unang layer, pangalawang layer, balatan ito hanggang ang balat nito ay maging puti na. Pagkalitaw ng puting balat, alisin lahat ng matigas na balat at kapag naalis mo na lahat ng matigas na balat at naabot mo na ang pinakamalambot na balat nito. Dito mo uumpisahang hiwain ng mananipis ang bamboo shoot. Hihiwain mo ito ng pabilog at katamtamang nipis lamang at pagkatapos mong mahiwa ng pabilog at manipis ang bamboo shoot, hiwain mo naman ito ng strips na slice kagaya sa carrots. Ulit-ulitin mo lang ang proseso ng paghiwa hanggang sa matapos mong mahiwa lahat ng bamboo shoot. Pagkatapos mong hiwain lahat, ang iba ay pinipiga ng may asin at babanlawan sa mainit na tubig ang mga hiniwang bamboo shoot para hindi ito pumait. Ang iba naman pinapakulo lang ito at papalambutin ang bamboo shoot bago ito igisa or lutuin. Trivia about sa health benefits ng bamboo shoot. Ito ay nakakapagpababa ng timbang, nakakapagpababa ng blood pressure, nako-control nito ang pagkapagod. Bamboo shoots ay fermented, sariwa, or nakalata. Subalit ay mayroong hindi magandang epekto ito sa ating nervous system, sa thyroid gland kapag madalas na nakalata or fermented na bamboo shoot ang binibili mo. Mas maganda na fresh bamboo shoot ang ating niluluto kaysa sa nakapreserved ito. Sana ay nakatulong ang aking munting nalalaman about sa bamboo shoot.